Oh, 'di ba?
Yun.
Sarado. Sir, ba't di tinuloy?
<laughs>
Ang ganda na ng practice namin. Nagawa na nga kami ng trap.
Nag-practice pa man din ako sa interview.
<laughs>
<laughs> Kasi sabi interviewin daw eh. <laughs>
Ayan, magandang araw po mga kabukids. At ngayong araw po ay gumagawa ulit ako ng trap para sa manla. Itong mga kawayan na to ay trap po ito para sa manla o mud lobster. So susubukan ko po ulit makahuli ng mga manla para pang ulam dito sa bukid. At yan, meron po akong mga pinrepare na. Ito po yung mga nagawa na naming trap noong nakaraang linggo. So binubuo ko lang po siya at gumagawa po ako ng mga pangsarado niya dito sa kanyang bukana. Ayan. Gumagawa po ako ng ganito, yung parang kutsara ang itsura niya. At siya po yung magsisilbing sarado dito kapag nakahuli ng manla. So mamaya papakita ko po sa inyo kung paano nangyayari. Dati hindi kayo na ano yan.
Wala, tagapanood lang ako noon.
<clears throat>
Tagapanood, tagakain.
Kailangan mo matutunan. Paano magiging legit yung kwento mo sa K M G S?
Napost po na.
<laughs>
<laughs> Napost po na kasi hindi ako marunong. <laughs> Kasi,
Ayan mga kabukids, share lang din po namin sa inyo. Kaya po kami gumawa nito nung nakaraang linggo. Ayan. Ginawa, kanina sinabi ko nakaraang linggo namin ito ginawa. <clears throat> Kasama si Hagilap. So, dahil meron po sana kaming gagawin kasama ang K M G S, yung sa mga taga dito sa Pilipinas. Alam niyo po yung show ni Kapuso mo Jessica Soho sa G M A. So, yun. Kinontak po kasi kami ng G M A nung nakaraang linggo. And <clears throat> kami sana yung sasalang doon sa Mud Lobster episode nila. Eh, yun nga lang, hindi natuloy. Hindi siya natuloy kasi nga ang priority ata nila eh malapit sa El Nido. Hindi sila natuloy dito sa Busuanga, medyo malayo. Kaya yun, kaysa masayang po yung ginawa naming trap, eh ikakabit namin ngayong hapon.
So, kaya thank you kay Hagilap T V. Natulungan niya akong gumawa ng trap. Excited na sana si Tita B. Ano na yung kwento niya eh. Madadrama na sana siya eh. Nung una kasi, yan ang aming hanap buhay. <laughs>
<laughs> Nabulilyaso tuloy.
Wala, hindi na tuloy. Sayang, pero okay lang. Marami pa naman pagkakataon. Baka sa susunod, di ba? Soko.
So,
<laughs> Wag naman. <laughs>
Pero at least kahit sa teaser man lang.
Oo, pero yun nga lang. Nakakatuwa naman mga kabukids. Yung aming vlog noon na nanguhuli kami ng manla, yun naman yung ginawa nilang teaser. Kaya kahit paano, na-expose din kami sa T V. Sarap nung kain namin dun eh.
Malalobster na delicacy ng Palawan, inaabangan tuwing tag-ulan. Manla Alert!
Ayan. Ito po yung ano niya. Ayan, i-demo natin ng kaunti yung paggamit nito. So, ito po yung trap. Nakagawa na rin kami nito noon, by the way. So, ulitin lang po natin. Ganito po yan inaarya. May butas po kasi yung mud lobster. And then, huhukayan natin ng kaunti. Ipapasok natin to dun sa butas niya. So, para maging extension siya ng bahay. Akala niya extension ng bahay. Tapos, ito ay nakakabit na ganyan. Nakakabit na ganyan. Ito ay isasabit natin para bilang spring. So, medyo iangat natin ng kaunti dito para may awang. Tapos, ito naman po ay kakabit dito. Parang isasabit ba? Yan. O, ganyan na siya. Ganito na po magiging itsura niya po nakakabit. And, kung yung manla, mayroong laman yung bahay na yun, papasok po siya dyan. Paggabi, papasok na ganyan. Lalabas siya dun sa bahay. And then, pag natulak niya yung ito, dito sa loob, yung kanyang trigger mechanism dyan, magiging ganito po yan. Oh, diba?
yun.
Sarado. And yun na, matatrap na siya dun sa loob. Wag lang siya masyado malakas kasi kung malakas siya masyado, maano niya to, mahahawi. So, ganyan po. Sana natin makahuli naman tayo bukas.
Hindi tuloy na-experience ni Ma'am Jessica yung putik. <laughs>
Hindi na experience nung kanyang team dito.
Kung gaano kalalim yung putik.
Pero na ano nila, natuloy nila sa El Nido.
Sa Barangay Manlag.
Oo. Sayang hindi sa Busuanga. Pwede na sana ang aking ano eh, storytelling.
<laughs> Nag-practice pa man din ako sa interview.
<laughs>
<laughs> Kasi sabi, interviewin daw eh.
Nakalimutan tuloy.
Nag-practice na ng interview.
<laughs> Lahat daw tayo interviewin.
Nakapag-absent na tuloy si Kuya G.
Nag-leave na.
Nag-leave na kasi sabi pa on the way na. Yung pala pa Manila. <laughs>
Ali, marami pa yan.
Anong pangalan ni sir? I-shoutout natin.
Shoutout kay Sir Aben. Aben ng pagkakalam ko, no? Aben.
Oo.
Yun. Sir, ba't di tinuloy?
<laughs>
Ang ganda na ng practice namin. Nagawa na nga kami ng trap.
Pagbalik niya wala nang ano, wala nang manlaan dito. <laughs> Lumipat na pala. Hmm.
By the way, mga kabukids, ang tawag po dito ay sarading. Sa mga hindi nakakaalam. Ayun ang ating gatla.
Buti kung malakas ang ulan. Habulin mo na lang.
Yung
Manla.
kapag lumabas.
Yun ang pagbaha. Kasi babaw man sila.
Kaya
Yan ang paborito namin nun eh.
hintayin pa natin ang baha. <laughs>
<laughs> Umulan. Ayun na, umulan na oh.
Kabit tayo. Yan. O, ganyan, no? Tamang higpit lang. Para hindi mabali yung ating tawyan. Diba? Testing kung gagana tong isa na to. Manla, manla, labas! Labas! Ba, di ko matamaan.
Never.
Ay, gulat. Okay, ayos.
Ah, kailangan ko itong dalawa. Dalawa. Karugtong natin pa ba?
Oh, ayos.
Alam mo, kaganon.
Hindi umabot, mukhang makakalusot ito. <laughs> Ako pa lang, lubog na yung balsa natin. Tapos dami. Ayun o. Nakataob. Nakasubsob. <laughs> Hindi maka, hindi makalubog.
Buhay?
Buhay. Matigas yung ano dito lupa. Yung putik.
Pag maputi, maitim.
Oh, ito po.
Pag maputi, maitim.
Pag buhangin na dilaw-dilaw.
Maganda pala ngayon, di pa din?
Ay ba?
Oo, hindi pa sila nakakalubog ng ayos.
Tatago pa lang sila.
Ay, kaliliit pa ko pa.
Ayan, kaya kasabay namin si Tita B mga kabukids. Kasi habang nag-aarya ako ng mga sarading, siya naman at si Jinky ay mag-ano, mag mangunguha ng kibaw o yung lukan para pang ulam din. May mauwi rin siya sa kanyang pamilya.
<laughs>
<laughs> Pangsabaw.
Naghihintay si Bilog.
Para may sabaw sila.
Pampagatas.
Oo. Kasi yung kambing ayaw na magpagatas eh.
Ako na lang. Ako na lang kakain.
Si Tita
Ano nila?
Si Tita B na lang magpapagatas.
Mapipilitan ka.
Ayun.
<laughs>
<laughs>
Ayun eh. Swerte ako ngayong araw ah. Nakailan na kagad ako? Tatlo?
Tatlo.
So yan mga kabukids, ito po yung unang area ko ng sarading ngayong araw na to. Ayan. Good luck. Sana makahuli ito bukas. Ayos. Nakadalawa na tayo. Sana makahuli. Good luck. Good luck sa ating sarading. So ayan, nakapagkabit na ulit ako ng isa pa. And kamusta na kayo yung ating dalawang kasama na nangunguha ng kibaw? Sana nakarami na rin. Kamusta ang buhay ng kibaw?
May paghatian na kami ni Mami. <laughs>
Ba, dami na rin ah. Kabilis mo. Oh, ang dami na kagad nakuha ni Tita B mga kabukids oh. Kalahati na kagad ng kanyang net bag.
Lating sako na.
Kalahating sako.
<laughs>
Sana yung isa mong kasama.
Ayun, sa, sa tabi-tabi lang.
<laughs>
Baka daw maligaw.
Tignan ko nga.
Naghahabol ang tsinelas niya eh.
<laughs>
Nakalimutan. Naanod na pala.
Check natin tong isa kung nakarami na rin.
Ano, may pangulam na rin ba tayo?
Meron na rin. Bigat na nga eh.
Ba? Dami na rin ah.
Dami na yan.
Wow.
Sobra na yan sa dalawa.
<laughs> Dalawang mangkok.
<laughs>
<laughs>
Ha? Nagpawisan ako doon. Dito lang ako sa gilid-gilid.
Ito nga, may natapakan ako. Kunin mo sa ano ko, sa paa. Ah, bato.
Bato.
<laughs> Akala ko, kibaw.
Masarap to sa bawan mga kabukids. Kunin na natin ang pakinasin. Yun, ang laki eh. Ayan. Si, si Tita B ay hindi ko alam kung nasaan. Baka nasa looban. Looban? Looban. Dahil ako guys ay dito lang ako sa gilid-gilid. Hindi na ako lumayo. At si Joe naman ay nag-aarya pa ng tawag doon? Sarading. Ayan. Ano? Ilan na lang?
Marami pa.
Dami pa?
Medyo ano na ngayon eh. Naunahan tayo ng mga nagkabit. Yung mga area ay mahirap na.
Nakita mo si Tita B?
Dun. Yun, marami na nakuha.
Napuno niya na yung dalawang lalagyan niya.
Ewan, kung napuno niya na dalawa.
Sa akin, oh.
Ba?
Kung meron tong forty piraso, eh di tig twenty tayo.
<laughs>
<laughs>
Ang hirap maghanap ng <laughs> pangulam mga kabukids. <laughs> Pero masaya pag ganitong paminsan-minsan pumupunta sa ganito. Tapos maghahanap ng sariwang pangulam ba.
Hmm.
Kasi ito sariwa talaga eh. Sayang ng huli.
Masabor.
Ayun ang bag ni Tita B oh.
Saan?
Puno na. Nakatayo doon.
Aba! Ang daming nakuha ni Tita B. Grabe si Tita B, oh.
Wala pa yung isa nating maglulukan eh.
Hmm.
Hindi pa nakauwi.
Sa akin wala pa yatang one-fourth ni Tita B. Ah, tignan natin.
Puno ah.
Punong-puno ang kanyang lalagyan.
Kaya pala dalawa yung dinala mong lalagyan ah.
Oo.
Kulang pala isa.
Expect niya na mapupuno niya eh.
Kala ko kasi kay Jingy ito isa. <laughs>
Ayan, kay Tita B.
<laughs>
Puno. Yung kanyang ano, red bag. <laughs> Red bag, sibuyas lang. Violet bag.
Bawang.
Violet.
Sakit ang ulo ko. Kakayuko.
Saan ka nakarating?
Yan lang, sa gilid-gilid. Sa lid-gilid gilang.
Labas na yung ano, oh, may basa na.
Hindi na ako pumasok sa looban eh.
Mas maganda yung sa tabi lang.
Mm-mm. Tabi-tabi lang.
Malalim sa loob.
Kaya nga, kalalim ng putik. Mm. Malalim.
Ah.
Malalim.
Ito na nga yung pinakamababaw ko ngayon na nakita eh.
Hmm?
Marami nang nag, ano, nagpangmanla. So yung mga natitira, yung medyo malalalim na talaga. Ito mababaw pa nga ito. Ito kanina yung nilagay ko kasi medyo maliit yung butas niya. So ayan po mga kabukid, sa mga hindi po nakakaalam. Ganito po yung itsura ng bahay ng manla. Yung uh, putik-putik. Tapos ano siya, yung ilalim nun, butas po siya hanggang sa ilalim, sa tubig. Ito medyo mababaw, na abot ko kagad yung tubig ko. So nandyan po yan sila. Kakabit lang natin tong medyo malaking trap kasi malaki yung butas.
Mm. Pag malaki yung manla.
Pag malaki yung butas, oh, malaki yung chance, malaki yung manla kasi malaki yung kanyang, ayan. Kailangan lang walang sagabal dito para pag pumitik siya, hindi sasabit. Ayan. So tatakpan ko na lang tong mga siwang. Sana may malambot. Ayan. Para dito lang talaga siya dadaan. Yun nga lang, minsan nagkakataon, meron pala siyang sanga yung butas niya. Hindi siya dumidiretso dito, pumupunta siya dun sa kabilang ano, way.
Mm.
Kaya
Nakakawala.
oo, hindi siya natatrap. So sana ito ay mahuli natin. Ayan, okay na yung kanyang trigger. Nakasabit na siya. Hihintay na lang natin yung manla na pumasok dyan. Okay, konti na lang. Lagyan natin ng palatandaan para baka hindi ko mahanap. Para medyo malayo pa lang ako, nakikita ko na yung pawid.
Alam mo na.
Wala.
Walang butas.
Nasaan ang butas nun? May bago siyang ano eh. Putik. Ito, katulad nito, napag-anuhan na ng sarading.
Ito. Hmm, napag-arihan na.
Napag-arihan. Oh, wala. Saan nakapunta?
Ayan, butas.
Ayan, maliit.
Ayan.
Ito mga kabukids, butas ng manla yan. Kaso nga lang, maliit pa po yung ano niyan, yung nakatira dyan. Kaya hindi pa natin yan huhulihin. Masyado pang maliit. Ito, oh.
Meron din?
Malaki. Malaki yung putik. Malaki kaya ang butas. Tingnan natin. Ang hinahanap ko mga kabukids, yung bago lang po yung kanyang putik na ganyan. At saka sarado para siguradong meron pa sa loob.
Sinasarado nila.
Oo.
Ayun. May butas.
Maliit pa rin to. Hindi pa masyadong kalakihan. Ganito sana ang hinahanap natin, no? Malaki.
Ah, oo.
Kaso naanuhan na siya.
Naaryahan na.
Naarehan na. Sayang din kasi kung lalagyan natin tapos maliit lang yung mahuhuli natin. Lalaki pa yan. Hayaan na muna natin. Hanap ako dyan sa unahan.
Oh, may butas.
Luma na yan.
<laughs>
Wala na yan. Tsaka ang liit. Tingnan natin kung may malaking butas. Ay, ito ba? Bago-bago.
Bago yan?
May pinagdaanan na bago.
Oh, yan. Malaki na rin.
Pwede na yan. Malaki-laki na rin. So, pag ganyan po ang ginagawa namin, kasi mataas siya eh. Babawasan natin yung taas para mas mabilis natin mahuli.
Dalawa.
Sanga-sanga lang yan.
Sobrang lalim ba yan?
Lalim yan. Hanggang sa ilalim yan ng tubig.
Oh.
Ito mga to, yung iba dyan magkakasanga lang. So, kailangan mo malaman <laughs> kung saan yun.
Pinaka main.
Oo. O, pag naabot mo yung sanga niya, takpan mo yung isa. Tatakpan natin yung isa.
Ang daming sanga, apat.
Oo. Mamimili na lang tayo dyan kung saan ang favorite mo.
Ang dami siyang lalabasan.
Ito, saraduhan ko na to.
Yung nakasara na yan, hindi niya huhukayin yan.
O, kaya niya rin, pero pag tinatamad siya.
Doon na lang sa bukas.
<laughs>
<laughs> Saan?
Yan o. Ito pa ganun yung butas na yun. Lagyan ko yan. Yeah. Ito ilagay ko dyan. Hindi masyadong kalakihan eh. Sakto lang. Yan, hindi po natin isasagad doon para may madaanan yung manla. Yan, kawit. Okay. So yan po mga kabukids, nakalagay na naman tayo ng bagong trap. And yung iba ay nailagay ko na rin, marami na po ako nalagay. Bukas babalikan ko yan.
Uy, naiwan ng balsa.
Huli ni Jinky. Wow!
Oh, dami.
Taga Palawan na rin.
<laughs>
Malalaki na.
Noon wala akong mahuli-huli ngayon. Nakakahuli na rin.
Nasa iyo na yung brilyante na yan.
<laughs>
<laughs> Tubig. <laughs>
Malayo ka pa, marami ka pang kakaining
Lukan.
Ibaw.
kibaw.
Si Tita B kasi marami na nakaing lukan yan eh.
Graduate na eh.
<laughs>
<laughs> Ikaw na tagapagmana.
O yan po mga kabukids, babalikan ko bukas yung mga inarya kong trap sa manla. At ito, nakapag-uwi naman kami ng makakapag-uwi na naman kami ng pangulam. Kibaw at pakinasin. Ito yung kay Jinky at yung kay Tita B, medyo marami talaga.
Ayan.
Hugasan natin para maganda tignan.
Ako, dagdag mo na kay Jinky. Para mabawasan ang bit-bit ko. <laughs> Yun pala yun ano.
Oh. Dami talaga oh. Ang dami. Pa ito pa. Wow. Okay na.
Uwian na.
Uwi na. Thank you guys. Bukids.
Ha, gusto ko na magkape.
Oh. <laughs> Ako nga rin.
<laughs>
Nilalamig na ako. Daming mikmik.
Kaya nga.